Pangangailangan kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras, mga kaakibat, it's 1:35 in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome na naman dito po sa programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan, na programang handog ng himpilang ito para tayo pong lahat ay mas maging updated, no, sa mga kaganapan at syempre sa gawain po ng ating magigiting na kapulisan. At ngayon nga po ay July 23, 2025, araw po ng Miyerkules, sa midweek na naman. Grabe ang bilis, no? O, kamusta po ba dyan sa inyo pong mga kinaroroonan? I hope na safe na safe po kayo, no? Kung nasan man ho kayo ngayon. Yung po mga nasa evacuation center, yung mga bakwit po natin dyan, ha? Bago po kayo bumalik sa inyong puntahanan, make sure meron po kayong go signal, no, mula po sa inyong otoridad na talaga namang ligtas na pong bumalik, no, sa inyo pong tahanan. Para po makaiwas po kayo sa iba't ibang uri po ng aberya, aksidente, no, at kapahamakan. Dahil ang kaligtasan po talaga ang dapat pong inuuna natin, ano, mga kaakibat. Ayan. Well, tuloy-tuloy pa rin, ano, yung nararanasan pong pag-ulan sa iba't ibang bahagi po, no, ng Calabarzon. Ako, at lalo na ngayon, mga kaakibat, magkasabay nga pong sama ng panahon, no, umiiral at meron din pong LPA na binabantayan ang PAGASA, no? Ito yung dalawang tropical cyclone na nasa loob nga po ng Philippine Area of Responsibility o PAR na magpapaigting pa ho. Kaya maghanda pa ho tayo, ha, mga kaakibat. Magpapaigting pa po, no, sa Southwest Monsoon o habagat. Ito po habang may isa pang low pressure area na maaari pong maging susunod, no, na tropical depression, and wag naman sana, panalangin po natin na wag, no, wag matuloy, no, mga kaakibat. At ayon nga po sa ulat ng PAGASA kanina, no, ngayon po nga Miyerkules, pareho nga pong lumakas bandang alas 8 ng umaga yung pong mga weather system, yung LPA, no, sa Hilagang Luzon ay naging tropical depression Emong nga po, habang yung dating tropical depression na si Dante umangat nga po, no, sa tropical storm category. Si Emong po ay huling namataan 105 kilometers hilagang kanluran po ng Northern Luzon. Taglay po nito ang lakas ng hangin, no, na 45 kilometers per hour at bugso na 55 kilometers per hour, habang kumikilos po pakanluran at timog kanluran sa bilis na 35 kilometers per hour. Habang si Dante naman ay nananatili po sa 880 kilometers, silangan po ng dulong hilaga ng Luzon. At taglay po nito ang lakas ng hangin na 65 kilometers per hour at bugso na 80 kilometers per hour at kumikilos po, no, pahilagang kanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. So bukod po sa dalawang bagyo, mga kaakibat, ito nga po yung sa LPA naman, no, itong LPA na binabantayan po sa labas ng PAR or Philippine Area of Responsibility, nasa layong 2,340 kilometers po, no, silangan po ng Eastern Visayas. Ayon po sa PAGASA, mataas po ang tsansa, no, na maging tropical depression din po ito sa loob ng 24 na oras. Okay? Ayon nga kay PAGASA Weather Specialist Obet Badrina, kung sakali pong lumakas ang LPA, ay nako, posibleng tumagal pa. Ayan, matagal ko magagamit yung bota ko, ha. Posibleng tumagal pa ang epekto ng habagat sa Luzon at Visayas. Pero sa ngayon, mababa po ang posibilidad na tumama ito sa lupa dahil nga po, no, mga kaakibat, sa hilagang direksyon ng galaw nito. So yung po mga nasa flash flood prone areas, landslide prone areas, or sabihin ko na, no, disaster prone areas, ayan, maging alerto po kayo, no? At i-ready po, no? I-ready yung inyong mga kagamitan, no? Kung kinakailangan itaas na yung kagamitan na inyo pong dadalhin sa inyong paglikas, no? Kung kinakailangan, mga kaakibat, ihanda nyo na rin po yan. And again, please, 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 makinig po kayo, sumunod, no? Sa abiso po ng mga otoridad po dyan sa inyong kinabibilangang komunidad, whether it's lungsod or municipality, no? So balik tayo doon sa sama po ng panahon, yung epekto po ng mga ito, no, mga kaakibat, ilang probinsya, lungsod at bayan na nga po ang nagdeklara, no, ng state of calamity dahil nga po sa pinsala ng dating bagyo at matinding pagbaha. So mahigit 30 probinsya po, no? Ayan yon. At sinuspindi rin yung klase at trabaho sa gobyerno nito nga pong mga nakaraang araw. Gayunpaman, mga kaakibat, ayon po sa PAGASA, ang pangunahin pong dahilan, no, ng malawakang pagbaha sa bansa ay yun nga pong tuloy-tuloy na buhos ng ulan mula po, no, sa southwest monsoon o habagat sa nagdaang linggo. So pinapayuhan po ng PAGASA or Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ng publiko na bantayan, no, ang kanilang mga opisina o opisyal na channel para po sa pinakabagong update tungkol po syempre sa tropical cyclones, sa wind signals at heavy rainfall warnings. Okay, so ayun po ang pinakamainam din gawin. Pero eto na nga, mga kaakibat, ay babahagi ko na po sa inyo yung mga gawain po ng ating mga kapulisan dito, no, sa rehiyong Calabarzon na binubuo nga po ng mga lalawigan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Dito muna tayo sa lalawigan po ng Batangas, no?
Dahil nga po, yes, given na talaga yun, no? Automatic na rin yung search and rescue response team, tama ba? O search and rescue team, ayan, ng atin pong mga kapulisan sa buong Calabarzon, eh, yan naman pong mga nakahanda, no? At kasalukuyan nga po mga kaakibat, or simula pa nung manalasa po, no, ang bagyo at ang epekto rin po ng habagat, eh, talagang andyan na po yan, mga nakakalat at tumutugon tuloy-tuloy. Pero eto nga, no, sa lungsod po ng Batangas, eh, meron po kasi sila dyan nga selebrasyon nito po nga 36th Sublian Festival. Aba, teka, talaga namang pinatutunayan ng mga Batanggenyo na sila'y matapang. Sorry, bagyo ka lang. Tuloy-tuloy ang aming selebrasyon. No? Kaninang umaga kasi, talagang hindi po inalintana, no, ang ulan mga kaakibat o ng mga Batanggenyo dyan para nga po sa kanilang masiglang pagdiriwang, no, ng 36th Sublian Festival. At ito'y kasabay na rin po, no, ng kanilang 56th founding anniversary. Yes, Batangas City po ito ha. So, sa kabila nga po ng masamang panahon, eh, itinuloy po, no, yung makukulay na street dance at float parade sa kahabaan po yun ng P. Burgos Street, no, court dance competition sa Batangas City Coliseum. At yun din pong inaasahang street party sa harap naman po ng City Hall mamayang gabi. Uy, what's up Batanggenyos? Ito ba'y tuloy pa rin kahit mamaya umulan? Pero sana pagbigyan kayo, no, ng panahon. Huwag naman sana, 'di ba? Bukod nga po sa pagpapalalim po ng pagkilala sa kulturang Batanggenyo, eh, syempre, itong mga ganitong festivities, no, mga kaakibat, eh, inaasahan po yung magdudulot, no, ng pagsigla po ng ekonomiya. Ayan, lalo na po sa sektor ng tourism or ng turismo, no, yung kainan, yung mga restaurants, transportation. Syempre, yun na rin pong mga maliliit, no, na negosyo na lumahok lalong-lalo na sa naturang activity. So, yung pong Sublian Festival, para po sa ating kaalaman o sa inyo pong kaalaman mga kaakibat, eh, taunan po itong ipinagdiriwang, no, bilang pagpaparangal nga po sa kanilang patron saint. Lalo na marami pong mga Katoliko dyan, diba, mga kaakibat, sa lungsod po ng Batangas. So yung kanilang patron saint ay si Santo Niño. At ito rin, no, yung kanilang paraan ng pagpreserba sa katutubong sayaw na subli. Ayan, sayang ano, hanggang dito lang yung camera. Hindi ko mapapakita sa inyo kung paano yung subli dance. Alam ko yun eh. Oh, pero <laughs> biro lang. Patunay po yan na matibay, no, na pananampalataya at pagkakaisa po ng mga mamamayan ng lungsod ng Batangas. And ibang Batangas City ngayon, talaga namang kitang-kita yung pagiging malikhain din. Kasi yung mga arko doon, di ba, yung mga overpass talagang dinisenyuhan Oo, dinisenyohan. Parang may nakita ko doon parang ano eh, may mga isda, yung isa naman may mga flowers. So ang ganda talaga. Ang ganda. So sana buong Batangas din gano'n, no? Or buong Pilipinas na, baka sabihin, ba't Batangas lang? Ba't Calabarzon lang? O di buong Pilipinas, damay na natin lahat, 'di ba? O nagpapapangit lang naman doon eh yung mga ano eh, mga basura, 'di ba? Ay, ang cute naman 'yan. O na-distract ako agad kasi may pinapakita si Mariko na damit eh. Para kang ano dyan eh, nagkabog. O ganyan, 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 ganyan. Pwede ka nang ano, lumahok mamaya sa street party. O, sa Batangas City. Anyway, mga kaakibat, so andyan din yung mga kapulisan natin para ma-secure, no? Ma-secure, yun nga, mabigay nga po, no, yung tamang seguridad, okay, sa mga makikiisa po sa aktibidad. Yan. Alright, so pauna pa lang yan mga kaakibat sa akin pong mga ibabahagi po sa inyo kaganapan at gawain po ng ating magigiting na kapulisan dito po ano, sa rehiyong Calabarzon. Magko-commercial break po muna tayo. Diyan lamang po kayo. Oras natin, exact 1:45 in the afternoon.
Oras mga kaakibat, it's 1:47 in the afternoon. Tuloy-tuloy po tayo dito po sa programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. And paalala ko lamang po ha mga kaakibat, Wednesday po ngayon. So tayo po'y 30 minuto lamang. Ano? Dahil kapag Monday, Tuesday, Thursday, and Friday, yes, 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 mahabang oras ang atin pong pinagsasamahan dyan. 1:30 to 3 p.m. po tayo. Through the way, to 3 p.m. Pero pagdating po ng Wednesday, 1:30 to 2 p.m. lamang po tayo. Okay? At batiin ko muna magandang magandang hapon. Ayan yung mga kapulisan natin dyan, mga nagagandahan at nagagawapuhang kapulisan sa Pagsanjan Municipal Police Station. Ayan, lalong-lalo na kay Police Corporal John Israel Ibay. Hello sir, kamusta? Ingat-ingat po kayo dyan sa inyo pong mga gawain, lalong-lalo na yung inyo pong best practice, no? Ano nga bang ano yun? Ano yun? Basta pulis, love ang pupils. Yes, taray naman no, sir. Pero parang ngayon wala muna kayong mga activities na ganyan, ha? Kasi yung ibang mga eskwelahan, eh, hindi pala iba, maraming eskwelahan po ngayon ang suspendido ang klase, no? Oo, and siguro nakafocus kayo ngayon sa iba pa po ninyong mga gawain dyan. So, ingat-ingat po kayong lahat, ano? So, mga kaakibat, ito na nga bilang pagpapatuloy sa akin pong mga ibinabahagi po, no, na kaganapan gawain po ng ating kapulisan sa rehiyon. Ito muna in general tayo, no, sa ulat po ng Philippine National Police. Iniulat po kasi ng Philippine National Police na 12 katao na po ang binawian ng buhay dahil po sa mga pagbahang nararanasan sa malaking parte po ng bansa dahil nga po sa mabibigat, no, na pag-ulan simula nga po ng manalasa ang Bagyong Crising at pinaigting pa nga po, no, ng habagat. Ayon po kay PNP Chief Information Officer Brigadier General Randolph Tuaño, karamihan po sa mga nasawi ay dahil sa pagkalunod kung saan 5 po rito ay iniulat na kalulungkot mga kaakibat dahil dito po, no, sa rehiyong Calabarzon. Habang 3 naman po sa Negros Island Region. 2 pa po sa mga biktima sa kalamidad ay mula naman sa Mimaropa o Region 4B, no, at Metro Manila. Base po sa PNP official, ang dalawa pang nasawi ay nabagsakan po ng puno, no, sa Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Samantala, mayroon 5 katao po, no, ang napaulat na nawawala pa rin dahil po sa mga pagbaha sa Metro Manila, 3 po mula sa Western Visayas at isa naman po dito, no, sa Region 4A.
Base po sa datos ng pambansang pulisya, no, kagabi, mga kaakibat, ay umabot na po sa mahigit 144,000 individuals, no, mula po sa mahigit 39,000 na pamilya ang kasalukuyan nga pong nasa evacuation centers habang iba't ibang parte o sa iba't ibang parte po, no, ng bansa. Pero I believe sa mga oras na ito ay nadagdagan na po yung datos na yan, no, lalong-lalo na po mula sa datos ng NDRRMC. Okay? Kasi yung pong mga iniuulat po or naitatala po, no, na numbers ng Philippine National Police, ayan, ay kumbaga pinagtatali din po yan eh, no, sa datos po na nakukuha ng NDRRMC. Kasi yung ibang mga LGUs po, no, mga kaakibat, eh, diretso na din po yung ano eh, kumbaga nag-uulat po, no, sa naturang ahensya. So nagkakaroon po sila ng pagtatali and bago po itala, no, o ihalo po sa bilang, idagdag sa bilang o ibawas sa bilang, eh meron pong ginagawang assessment, no, verification and assessment, mga kaakibat, ang NDRRMC. Ayan, so may process po, no, mga kaakibat. Well, dito naman po tayo, no, sa anti-criminality operations. Ayan, ang atin pong mga kapulisan sa rehiyong Calabarzon. Ito po may kinalaman, ano, sa kanila pong nagpapatuloy na kampanya. And again, operation nga po, no, laban sa ipinagbabawal na gamot. Humigit kumulang po 1,178,100 pesos po, no, na halaga ng hinihinalang shabu na tumitimbang po ng 173.25 grams ang nasabat, no? Apat po na suspect, kabilang po ang mga tinaguriang high-value individuals, ang naaresto po sa dalawang matagumpay na buy-bust operation po ng Police Calabarzon. Partikular po yan sa Rodriguez Rizal at sa lungsod nga po ng Santa Rosa. Ang una pong operasyon ay isinagawa po, no, ng Rodriguez Municipal Police Station kagabi. To be specific, 10:20 p.m., no, sa Marang Road, Barangay Burgos, Rodriguez, Rizal, na nagresulta po sa pagkakaaresto mga kaakibat kay alias Jenny. Itong si alias Jenny, HVI, no, at alias Mark, na isa pong drug user. Nasamsam po mula sa kanila yun nga pong apat na sachet ng hinihinalang shabu na mayroon pong bigat, no, na 113 grams at mayroon pong standard drug price na 768,400 pesos. Maliban po dyan, nakuha rin po, no, sa kustodiya ng mga ito ang isang digital weighing scale, yan, no, at driver's license, sling bag, and syempre yung pong boodle money na ginamit nga po sa operasyon. Samantala, eto na, sa lungsod po ng Santa Rosa, no, nagsagawa rin po ng operasyon dyan. Kanina naman, no, kaninang madaling araw, and to be specific, 1:47 a.m. po yan isinagawa, no, sa Sitio STI. Ano ibig sabihin ng STI? Barangay Pulong, Santa Cruz.
No, naaresto po ang dalawang HVI, high value individuals po ito, no, na itinago na lamang po sa pangalang Lord G at Ryan. Ito'y matapos pong maaktuhang nagbebenta, no, ng illegal na droga. So nakumpiska po sa kanila yung pong 6 na sachet ng hinihinalang shabu na may bigat po na 60.25 grams na mayroon naman pong standard drug price na 409,700 pesos. Pati na rin syempre yung boodle money na ginamit nga po sa operasyon. So ito pong parehong operasyon na ito, no, mga kaakibat, ay isinagawa po yan, no, alinsunod po syempre sa tamang legal na proseso at dokumentado po, no, gamit ang body-worn cameras at alternative recording devices o ARD para po matiyak, no, yung tinatawag ng transparency at integridad ng operasyon. Na dapat lang naman talaga, no, na ginagawa po ng hanay ng atin pong pambansang pulisya. Dahil hindi lang naman po inaalala dyan niya yung kapakanan ano po ng mga nasa sangkot, no, mga kaakibat. Kasi yes, kahit naman po nagkakasala yung mga lumalabag sa batas, eh talagang binibigay pa rin naman po, no, yung kanila, kumbaga yung security din, no, para sa kanila. And yun nga mga kaakibat, ito rin ay para po sa kaligtasan, no, ng atin pong mga kapulisan. Okay? So, yan lamang po muna ang kabuuan ng atin pong programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. No, napakabilis, no, mga kaakibat, pero huwag kayong mag-alala dahil bukas, oh yan, mauumay ulit ito. <laughs> Yun talagang sinabi yan, no? Bukas 1:30 to 3 p.m. po tayo. Okay? Pero batiin ko muna ito. Singit ko lang ah. Oh, sige, batiin kita. Miss Maricon Rodriguez, Miss Orange for today's video. Pero ito na nga mga kaakibat, batiin muna natin ano, si Sir Rolando Luto. Hello, hello sir. Sabi niya, good PM. Maulang araw ng Miyerkules, July 23, Ma'am Rose Ann Sibag, KKK ng DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Yes, gustong-gusto ko yun. Kompleto ka dyan. I'm watching now from Ternate Province of Cavite. Uy, RMM Network News, Balitang Kasado. Yan, ingat po tayong lahat kung saan isinailalim na ang Cavite sa state of calamity. Yes, kaya po marami nang mag-a-avail dyan ng calamity loan. Pero yung calamity loan, sabi ko nga po sa inyo kahapon, eh gamitin ano po sa pagpapaayos ng inyong tahanan o basta mahahalaga pong ang tawag dito, mahahalagang bagay. Okay? So, paano mga kaakibat? It's time for me to say goodbye. Stay tuned dahil meron pa po kayong mga programang dapat abangan sa aming himpilan. Okay? Oras natin is 1:55 in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Kaaki.